Hello mga kaibigan, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. So, good afternoon dear friends, no? Good afternoon pa rin kahit si Ate JB ay may sakit. So, please don't mind my voice. Kasi po si Ate JB ngayon ay may sakit, no? Meron tayong flu and colds, may trangkaso si Ate JB. But then, gusto ko pa rin pong ibahagi itong video na to sa inyo kaibigan dahil napakaganda po ng topic nating pag-usapan. So dear friends, may nangyari kasi dito sa tindahan ko the other day at saka ngayon. And alam ko makakatulong po ito sa inyo dear friends kasi po may isang bagay po kaibigan na siguro marami sa atin ang hindi ginagawa. Yung iba ginagawa pero minsan nakakalimutan. At itong bagay nito kaibigan, <laughs> pag hindi mo ito ginawa, lalo na't parati mo talaga itong hindi ginagawa, darating ang panahon kaibigan na malulugi ang iyong negosyo. Isa kasi ito sa dahilan kaibigan, no? Kaya unti-unting nalulugi ang isang negosyo na hindi natin namamalayan. Kaya naman, binabahagi ko ito sa inyo, isang paalala, reminder po na dapat gawin natin ang bagay na ito, dear friends. Palagi ko itong ginagawa, kaya naman, unti-unti po lalong lumalago ang aking negosyo. Again kaibigan, kung hindi mo ito ginagawa, sana naman po gawin mo ito, okay? Gawin mo ito every day, every time. At kung ginagawa mo na ito ngayon, well, congratulations dear friends, dahil makakatulong talaga ito para lalago ang negosyo. At paalala ha, please kaibigan, huwag mo talagang kalimutan na gawin ang bagay na ito. So without further ado kaibigan, no, baka maboring pa kayo, ipapakita ko na sa inyo kung anong bagay na tinutukoy ni Ate JB. So mga kaibigan, ipapakita ko lang po sa inyo kung ano ba yung number one reason kung bakit si Ate JB ay parating nag-check ng aking mga resibo. At hindi talaga ako nagkamali sa aking desisyon kaibigan, na kahit gaano ko man kabisi, dapat i-check ko yung aking resibo. Nakikita nyo ba ito? O di ba? Ayan, so may naghatid po sa akin yung ahente ng Puregold. Kakaalis lang po niya, hindi ko na lang siya binidyohan. Ayan, so hinatid niya po ito. Apat, ayan. <laughs> Masaya nga pala tayo dear friends, no? Kasi nga may promo, may pa-promo si Holiday Beef Loaf. Tatlong beef loaf kaibigan, may free na coffee ko, Coffee Blanca. Ayan, so 10 pesos ang binta ko nito, kaya extra kita na 10 pesos. Pero ang pag-usapan natin kaibigan, hindi tungkol sa ating promo packs, kundi ito kaibigan, ayan, labas muna natin ha. Kundi ito dear friends, yung pag-check ko ng resibo. Ayan, so don't mind my table ha. <laughs> Hindi well arranged. At don't mind my voice kaibigan, si Ate JB may sakit, may trangkaso, kaya ganito yung voice ko. Kahapon nga pala kaibigan, nagpa-deliver ako kay Puregold. So kahapon po ito. Ayan, pero tinawagan ko yung ahente. Matagal ko na siya na ahente dear friends, no? Kasi nga, pag-check ko sa resibo mga kaibigan, tingnan nyo naman.
O, di ba? Yan, yung may bilog dyan, kaibigan, bilog haba. Yan, 8 times 63 pesos. Kasi ito, kaibigan, 63 po ito. 21 pesos yung isang beef loaf times 3, kaya 63. Tapos ito, free na po itong Kopiko. Kaso kaibigan, ang nakalagay po dito sa resibo ay 8. Tingnan nyo, 8 times 63. Pero kahapon, kaibigan, ang dumating kay Ate JB ay apat lang. Yung apat na arrange ko na, kaibigan, nalagay ko na po dito. Kaya naman, <laughs> medyo nadismaya ako at na medyo na-nervous na rin, no? Kaya, kasi nga first time ito mangyari sa akin kay Puregold. Yan, dali-dali kong tinawagan yung kaibigan, yung ahente. Kasi nga nag-check ako sa online kung anong number ng Puregold dito sa Talisay. Wala namang nakasulat. Bago lang po kasi may Puregold sa Talisay, Cebu, dear friends. Bago lang, no? A few months pa lang. Thanks God, binigyan ako ng ahente ng private number niya talaga. Kaya dali-dali ko siyang tinawag at sinabi ko sa kanya na kararating lang yung order ko kasi siya yung tagakuha ng order, kaibigan, yung ahente, at iba yung taga-deliver. At sinabi ko nga sa kanya na walo po, 8 ang nakasulat dito, pero apat lang ang nakalagay. Yung ahente ko, napakabait, kaibigan, no? <laughs> Ayan, so within just less than 15 minutes, dumating po siya sa aking tindahan. Pinakita ko sa kanya na kulang talaga at kinuha niya yung aking resibo at sinabi niya sa akin na babalik siya the other day, the following day. Kaya ngayon, kaibigan, kanina dumating si ahente ko at ito, dinala niya yung kulang na 4 <laughs> tie-ups ba to, kaibigan, ng Holiday. Okay, Holiday Beef Loaf. Ayan, so kung hindi ko na-check yung aking resibo, kaibigan, lugi talaga ako ng siguro magkano ba? 250 to, no? Kasi nga apat lang kahapon. At shout out kay ahente ko, no, na Junel ata. <laughs> Nakalimutan ko yung pangalan. Parang Junel, no? Shout out sa kanya, kaibigan, dahil ang bait niya po, no? Dali-dali niya ako pinuntahan. Kinuha yung resibo, ang kinabukasan, dinala niya po ito. So, no, sana, kaibigan, lahat ng ahente kagaya niya. Ayan. <laughs> Kaya kaibigan, no, maganda talaga na i-check natin yung ating resibo, ha? Again, ugaliin mo talaga natin, dear friends, no? Katulad ng nung nakaraan rin, kaibigan, nag-check ako ng aking resibo sa soft drinks naman at alak na pinakita ko sa inyo sa aking previous vlog. Ayun, nalugi yung aking supplier. Lugi silang ng more than 2,000 plus kasi yung total dito sa beer, kaibigan, 2,000 plus lang dapat bayaran ko. Nakasulat 2,000 plus. Ngayon nagbayad ako 2,000. Nang itotal ko ulit, 4,000 mahigit pala. Kaya ako naman yung tumawag talaga sa aking supplier. Sinabihan ko yung aking supplier Na kulang yung bayad ko. Sinabi ko sa may-ari na dapat puntahan ako dito ng tauhan niya at kunin yung kulang na bayad ko. So, naging honest ako, kaibigan, that time. Ngayon, kaibigan, kasi honest tayo, tinawagan natin yung ating supplier ng soft drinks na mali yung pagkatuta nila, nasulat nila dito 2,000, tapos kailangan kong bayaran ay 4,000 mahigit. Sinabi ko sa kanila na kunin yung pera dito, honest si Ate JB. Ngayon, bumalik sa akin. Good karma. Ayan, bumalik sa akin, kaibigan, no? Sila naman yung nagkulang. Kulang yung nilagay sa plastic o sa box pala ng apat na bundles. Ayan, so sinabi ko kay Hinti at walang duda ba <laughs> yun? So, hirap pag Tagalog. Basta hindi na siya nag-alinlangan, kaibigan, pumunta siya sa akin at naniwala siya sa akin na talaga apat lang ang natanggap ko. Ito yung sinabi ko, kaibigan, na dapat maging honest tayo. Pag honest tayo, di, maniwala talaga sa akin yung ibang tao kasi nga honest tayo. Gagawa tayo ng kabutihan, ayan, babalik sa atin yung kabutihan. Good karma ika nga, di ba? Ayan, so nasabi ko lang ito sa inyo, kaibigan, para naman ma-inspire kayo, ma-motivate kayo na dapat maging honest, and then ma-motivate kayo na i-check talaga yung inyong mga resibo, ha? Again, kahit pa, kaibigan, busy tayo, minsan marami, minsan si Puregold kasabay si grocery, yung iba ko pang local na supplier, wholesaler, magkasabay po sila, pero kahit pasabay-sabay yung mga resibo, nag-check si Ate JB. O tingnan nyo, may mga check na ballpen kasi ito yung ginagawa ko, kaibigan, iwas lugi. <laughs> Kaya sana gawin nyo rin ito. Ano, mga kaibigan, pakita ko na po sa inyo ang nangyari dito sa aking tindahan. Actually, first time ito nangyari, no? Kay Puregold, kaibigan, between Puregold and I. So, kaibigan, nagkulang talaga yung items na dineliver dito. Buti na lang si Ate JB ay mahilig po mag-check ng resibo. So, hindi ko tinatapon agad-agad yung resibo, no? Kahit hindi pa Puregold, kahit local suppliers, wholesaler, kaibigan, kahit mamalengke ako doon sa pamilyang bayan, humihingi talaga ako ng resibo, kaibigan. Maganda yung humingi ka ng resibo, dear friends, nakakatulong ka sa bayan, sa kapwa mo, dahil sa tax, no? At makakatulong ka rin sa iyong sarili. Kahit wala ka pa negosyo, kaibigan, importante talaga ang resibo. At kaibigan, please, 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 always check your resibo. Katulad nga kay Ate JB, na kung hindi ko na-check, kaibigan, lugi ako ng mahigit 200 plus. Buti na lang, mabait si <laughs> Ahente. Tinawagan ko siya within 15 minutes or less than 15 minutes. Dumating si Ahente, dear friends, kinuha yung aking resibo at bumalik siya kinabukasan. Ayan, so dinala niya yung kulang sa aking items, dear friends. So maganda talaga again, kaibigan, na na-check po tayo ng resibo. Minsan kasi, sinasabi natin sa ating sarili na ginagawa ko naman ang lahat. Ayan, so marami yung customers ko, malakas yung bintahan ko, malakas yung sales ko, malaki yung sales ko. Dear friends, malaki ang sales mo, <laughs> pero <laughs> Who knows, kaibigan, no, nalugi ka na pala kasi hindi ka nag-check ng resibo. Maganda mag-check ng resibo, kaibigan. Lalo na yung mga, another tip, kaibigan, check rin your expiration dates, okay? Aside from resibo, kaibigan, expiration date. So, mag-check rin tayo ng mga expiration dates, kaibigan. Kasi nga, talagang malulugi ka, no? Walang bibili ng mga expired na produkto, kaibigan. Kaya, always check your expiration dates, ha? Ayan, so extra tip na ito, kaibigan. Pero, ang pag-usapan talaga natin, no, ang tungkol sa resibo, napakahalaga, kaibigan. Ang alam ko, some of you, ginagawa na talaga ito. Well, that's good, kaibigan. Iwas lugi. Ayan, iwas lugi talaga. So, again, kaibigan, thank you so much, ha. Tinapos nyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko, makakatulong po ito sa inyo at nakakatulong rin po kayo kay Ate JB, dear friends, no? Lalo na sa iyo, kaibigan, na hindi nag-skip ng ads. Thank you so much. Malaking tulong po ito sa akin ng family ko. Again, kaibigan, huwag mo lang kalimutan yung parati ko sinasabi sa aking mga videos. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless.